Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay pinuntahan nitong si Tanggol si Bubbles na nagluluto ngayon ng kanyang panindang merienda, at dito naman ay nagpasalamat siya kay Bubbles dahil nga sa dinalang pagkain na talagang si Tanggol naman ay nasarapan. At dito naman ay nagtanong nga itong uh, si Tanggol kay Bubbles na kung sino nga ang uh, nag-ano bigay ng pagkain, at sabi naman nga dito nitong si Bubbles ay pinabibigay lang sa iyo iyon ni Chief Espinas dahil nga para ikaw ay makakain at ikaw ay lumakas para hindi ka manghina. At bakit siya binigyan ng pagkain? Dahil nga siya ang uh, nagtangkang uh, kitilin at saktan ang kanyang buhay. Ito nga ang tanong dito ng isa sa mga kasama ni Tanggol, at sabi nga dito ay kinakailangan ay malaman ninyo at makilala niyo kung sino ang dapat niyong katakutan dito nga sa loob ng Bilibid na kung saan ay isa si Chief Espinas na talagang magpapahirap, at dito ay marami nang namatay at naibaon ng buhay dahil nga sa dami ng tumatakas na kanilang nahuhuli. At dito nga ay pinuntahan nitong si Bong sila Tanggol sa kanilang uh, selda na kung saan ay nagdulot ng away at riot nga dito sa selda dahil sa selos niya kay uh, Bubbles dahil binigyan ng pagkain itong si Tanggol na kabago-bago pa lamang sa loob ng selda. Laking selos at galit naman nitong si Bong dahil siya pa ang inuna. Kung kaya't ang ginawa nitong uh, si Bong ay inaway at pinagsuntok-suntok nga itong si Tanggol kasama ng kanyang mga kaibigan. At dito naman ay hindi pumayag itong si Tanggol na hindi lumaban dahil iba na ang ginagawa nitong si Bong at lagi na lang lang pinagpapasensyahan, kung kaya't lumaban na nga itong uh, si Tanggol at ito nga ang naging sanhi at umabot na nga ito sa pagkitil nga ng buhay dito ni Bong na kung saan naman ay nakita at nalaman lahat nitong si Chief Espinas ang pinakitang gilas at tikas nga nitong uh, si Tanggol, kung kaya't itong si uh, Bong ay nakitil na nga ang kanyang buhay. At ngayon naman ay uh, ito namang si Tanggol ngayon ang gagawin nitong si Chief Espinas na ang hitman ng Bilibid dahil nga sa kanyang galing na ipinakita. At sabi nga dito ni Chief Espinas, biruin mo na patay mo ang isang Bong, kung kaya't dahil wala na siya, ikaw ngayon ang papalit bilang isang hitman ng Bilibid. At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa ang tinaguriang uh, pambansang teleserye F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!